Alright. So kahapon, nagparty-party yung mga bata. Kanina alas 6, andito pa sila. Tatakbuhan. So kaya hindi na kami nakapagpatay ng ilaw. So ayan, bukas pa yung mga ilaw. Ayan. Alright. Late na rin kami natulog kagabi. Ayan. Ayan. Mga ilaw natin. Ilaw sa labas. At tignan natin ano nangyari dito sa playroom. Oh, si Spiro. Yun. Grabe. Bukas. Ilaw, ilaw. Ayan. Sa labas. Hindi sila masyado sa labas kasi malamig. Dito lang sila nagkalat. Ayan. At yung ating mga kaibigan. Morning! Hello! Saan ka natulog kagabi, ha? Doon ka sa playroom, ano? Loko ka. Nagkalat ka na naman ng mga dumi doon. Ha? Loko ka. Ano si Mary, oh. Alright, sige na. Alright, breakfast. Tapos na kami. <laughs> Ayan. Hindi na roll yung camera natin kanina. Naka-vlog na ako. Kaso hindi ko napansin, hindi pala naka-on. Alam niya, naubos na namin. Saka ko lang napansin, naka-off pala yung camera.
Bungol.
Wala talaga.
Bungol.
<laughs> Pero okay lang yun. <laughs> Ito matindi guys. Pinapahugasan sa atin to. Ay grabe. Sobrang nipis. Kung ilang baso na nabasag kung ganito guys. So dahan-dahan lang dapat.
Dami mo kong gabilan dito. Kami. <laughs> Nabasa mo eh.
Grabe. Dahan-dahan lang. Sa kirkira, nakailan ako ng ganito. Grabe.
Ikaw siguro lahat nagbasag doon.
Nipis naman kasi. Kung tutuusin, pagka may laman puno to, tapos dito lang hinawakan mo, parang mababasag na.
Mm.
Ito kasi gagamitin bukas. Yan. I-video natin kung paano niya basagin. Hintay-hintay lang.
Yep.
Bukas to, ubos na to sigurado.
Tabo kasi.
Bukas yan, wala na yan.
Wala naman.
Disposable to. <laughs> Nagluluto na si Mareng Hera ng tanghalian namin. Time check natin, 2 o'clock na.
Late na naman tayo.
Late ako nag-grocery kasi nga tinapos pa namin yung paglilinis dito bago ako nagpunta. Ayan. So late na naman kaming kakain. Yan o, tingnan nyo. 2 o'clock. Alright. Yan. Yan yung ulam namin ni Mareng Hera. Pamabilisan. Say hi.
Alam naman.
Say hi to my vlog.
Hi, vlog!
Alright.
Pagkatapos mo dito. Yeah.
Yun o.
Diba?
Alright. Si Mareng Hera kinulang doon sa ulam namin. Nagluto pa ng itlog.
Ni? What are you looking?
Kainan na. Yun yung ulam namin. Yummy.
Tsaka,
Yun yung salad natin.
may feta cheese.
Yan yung tinatawag na Greek salad.
Hindi lang kompleto.
Alright. Yan kay Mareng Hera, itlog. May kanin. Ako.
Nakaundeta. Beef, guys. Beef. <laughs> Tumulo pa yung mantika.
Pag ganito, ang sarap sanang magkamay. Kaso hindi pwede, baka pumasok.
Ano na? Unida sila.
May tao.
Sila unida.
Maya muna.
Ginagawa mo.
Oh!
<laughs> <laughs> Subo lang.
Oh,
Sabi ako. Kaya pala tahimik na tahimik si Mareng Hera dito. <laughs> Nagngunguya pala.
hindi.
Huli ka, Balbon! <laughs>